Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this Chirigas Mamasagri channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 3 hanggang May 9 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Cancer? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Ano kaya kaganapan sa buhay mo? No? Ang ating mahagilap. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Four of Wands, Four of Swords, something in intuition, and rest. No, ipahinga mo ang utak mo, ang sarili mo sa lahat ng mga negatibo sa paligid mo. No, meron kang mga instinct, visions, no, may mga gusto kang gawin, gawin mo. May mga gusto kang matupad, may mga bagay na gusto kang makamit, gawin mo yan. No, mag-meditate ka, mag-relax mo yung isip at katawan lupa mo. And there's a chariot with an action and movement, no? Kumbaga, kailangan mong kumilos at gumalaw at magdesisyon kung ano ba yung kailangan mong gawin. No? Para maisakatuparan ano man yung hangarin, pangarap mo. And there's a Death card. No? There's a something an ending and a new beginning. No? May mga bagay na wawakasan na. May mga bagay na tatapusin na. And this is something a Three of Cups, no? There's something celebration coming in. May mga selebrasyon na magaganap dito. No? May mga bagay na makakamtan mo na, makukuha mo na. And because there's something the Page of Swords, being curiosity. Pero kailangan maging mabusisi ka. Maging matalino ka. No? At maging alerto ka sa lahat na nangyayari. Ganon. And because there's something the Knight of Swords. In reverse, something releasing fear. No, kailangan mo na alisin yung takot at pangamba mo. Alisin mo na yung mga nagbibigay balakid sa utak at isip mo. And the Four of Swords represents the Seven of Swords.
There is a betrayal. There is a sneakiness. No, there is a cheating lying in you. Kaya maging ingat ka. Kasi may mga nasisense ka nga dito like vibrations, na kumbaga nasisense mo na itong tao na to, sinungaling itong tao na to, lolokohin ka, itong tao na to may hidden agenda. Ganon. Kumbaga magkakaroon ka na ng signos o senyales. No? Parang alarming or red flag. What is additional messages with the Chariot card? Represent with the Knight of Pentacles with the security. Maging secure ka lagi sa gagawin mo action. Wala ka dapat sasabihin kung saan ka pupunta, kung anong gagawin mo, no, kung anong uunahin mo, huwag kang magbibigay ng kahit anong impormasyon. What is the Death card? The Death card represents with Six of Cups. Now, there's something, guys, with a past person na maaaring manumbalik o may mga bagay na wawakas na natatapusin na. No? May mga bagay na unti-unti na maglalaho at unti-unti nang mababago. No, may mga bagay lang na nangyari sa nakaraan dito na maaaring unti-unti, ano, parang binabalik-balikan pa rin. But definitely, guys, no, parang it's time na para makabangon ka na. What is the Three of Cups? Represent with the World card. Now, some of you guys na makakapag-travel ka talaga, there is something success coming in for you. Na talagang ito na yung panahon at pagkakataon para makamtan mo na kung ano ba talaga yung gusto mo mangyari sa buhay mo. What is the Page of Swords? Represent, guys, with a Fool card for leap of faith. No, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, no, dahil sa kagustuhan mong makamit itong bagong simula, no? Kumbaga, sinasabi dito na liwanagin mo sa isip mo, ano ba talaga yung purpose mo? Ano ba talaga yung gusto mo mangyari? No, dapat handa ka at dapat tanggalin mo yung takot at pangamba mo. Ganon. What is the Knight of Swords in reverse? Represent with the Two of Swords. Now, there's a decision that you need to make. Nakapag-decision ka na. No? Maaaring may mga part lang na naguguluhan ka pero unti-unti mo malalaman to. No? Giginhawa para ka mabubunutan ng tinik sa dibdib. What is additional messages tayo with the Four of Swords, the Seven of Swords? Represent, guys, with the Four of Cups. Just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan pag-isipan, liwanagin, klaruhin, no? Huwag ka magpapalinlang. No? Pag-isipan mabuti yung mga bawat action and decision. No? Baka may ma-miss na opportunities ka dyan. No? Meron palang, kumbaga, secrets na idudulot sa'yo. Ganon. Kaya kailangan maging aware ka sa mga bagay-bagay. There is a Three of Swords in reverse, something releasing pain. Na unti-unti ka na makakabangon, unti-unti ka na para mabubunutan ng tinik dito na natanggal yung problema mo, no, giginhawa na yung pakiramdam mo.
And there's something high priestess for something unexpected moment. No, marami kang bagay na parang napagtatanto. Marami kang bagay na parang napag-iisipan. No, parang unti-unti mong natutuklasan sa sarili mo na kailangan mo nang tapusin yung nakaraan, kailangan mo nang bumangon, kailangan mo nang, kumbaga, hindi mo na kailangan na parang alalahanin yung nakaraan para sa mga bagay-bagay na parang kailangan mo nang harapin yung totoong buhay. No? Hindi mo na kailangan maglungkot-lungkutan. Ganon. And this is something, guys, with a Four of Pentacles for saving money, protect your power, protect your energy, protection at pangalagaan mo yung sarili mo, yung grounds mo. What is additional messages? Represent with the Six of Pentacles. There is something giving, receiving something by the universe. Na ibig sabihin dito, magtutuloy-tuloy na rin about sa finances, magiging maganda na daloy nito, magiging maganda na sitwasyon na to. What is additional messages? With Four of Wands. So there's something celebration coming in. Na may mga celebration na magaganap dito, na may magandang eksena na maaaring magdala sa'yo ng higher level commitment, na maaaring, kumbaga, maaalis na yung takot at pangamba mo, no? Yung pag-aalinlangan mo, matatanggal na yan, no? Makakapag-desisyon ka na na maaaring, kumbaga, magkaroon ka ng, kumbaga, stability or something na about sa family mo, about sa relationship mo, kumbaga, magfo-focus ka na, no? Kumbaga, alisin mo na yung takot mo, kumbaga, susugal ka na this time. What is additional messages, no? Pagdating sa outcome. Pagdating sa outcome, guys, there's a Knight of Wands for slowly but surely magiging mahinahon ka. No, pag-iisipan mabuti yung bawat decisions mo. And there's the Moon card for the truth reveal. Malalaman mo talaga yung mga hidden agenda dito. Yung bagay na magtatanggal ng takot sa'yo. And this is something the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment and financial security. And this is something the Page of Pentacles. No? Some of you, may investment na magaganap dito or meron dito bagay na pinapangarap mo, maaaring makamit mo na. And there's a Page of Wands, may magandang balita. Now, there's something good just coming in. At the same time, there's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, physical, mental, and emotional. No? Kailangan mong timbangin, unawain yung magiging disadvantage and about advantage about decisions and actions mo. So, let's see. Hanapin natin, hagilapin natin anong ganap mo pagdating sa finances and career. So, let's see and watch this. Finances and career, let's see. There's a Two of Wands, no, by choices. No, may mga bagay talaga dito na kailangan mo magdesisyon pagdating sa finances mo. No, there's a Five of Cups. No, may mga disappointment and of course, may mga panghihinayang dito na talagang pinagsisisihan mo or pinanghihinayangan mo, may mga disappointment talaga. And there's the Hangman, feeling mo nakastuck ka pa, parang feeling mo ang hirap mo i-let go itong bagay na to, pero kailangan mo na talaga siyang bitawan, no? Kasi hindi na siya nakakabuti for you. You know, there's something emotionally manipulative, no? And then abusive, no? Parang naabusado, naabuso ka na, or naabuso mo na yung sarili mo. No? Masyado mo na kailangan mo ng Kumbaga, pakawalan niyang stress na yan or nagbibigay stress na yan. It's either your business or trabaho. No, hindi na nakakatulong sa mental health mo yan. Nagbibigay stress. And there's a temperance with a perfect timing na maging balance ka dito. No, kumbaga, kailangan mo na habaan ng pasensya at maging kalmado. No, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa gagawin mo. There's a new job, new work coming in. No, marami ka sigurong iniisip. You are also multitasking. Parang ang dami mong plano, ang dami mong gustong gawin. Isa-isa lang, no? Naguguluhan yung utak mo. Let's see what is additional messages. No, pagdating naman tayo sa love life. And there's an Ace of Pentacles. May kinalaman din to about sa love life and finances. No, may malaking opportunity na darating sa buhay mo. And there's a strength with a confidence. Kailangan malakasan mo ng loob mo. At pakiramdam mo, nag-uumapaw na pag-ibig din to. No, merong talagang konektado ang love life and career. So it means, magkakaroon ka ng bagong trabaho at the same time, dun mo siguro makikilala tong person na to. O may taong tutulong sa'yo, tas yung taong tutulong na yun is something na maaring malakas ang tama sa'yo. And because there's on the days of so with the breakthrough, magtatagumpay ka na maaaring maliliwanagan ka na. And there's something the Queen of Wands, something confident. No? Malalakasan mo ng loob mo, magiging matapang ka na dito. No? Alisin mo na yung takot at pangamba mo. And there's something the Sun card with a pure positive outcome, no? Kumbaga sinasabi dito, magdadala sa'yo ng kaligayahan to nag-uumapaw. No? There's a three aces na pinapakita dito na talagang magiging maganda ang takbo ng iyong relasyon. No? Talagang masusungkit mo na ang corona. No? Ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para maging maligaya ka na. There's an ultimate happiness. What is additional messages about sa kalusugan mo? Represent with a Knight of Cups. No, may offer dito, guys, na paparating. And there's a Hermit card, no? Kumbaga, kailangan mo mahalin yung sarili mo at tanggapin yung sarili mo sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Kumbaga, there's an Empress card, self-love, self-care. No, parang may hinahanap ka sa sarili mo dito. Parang soul searching, guys. No? Parang ganun. And there's something, the Five of Pentacles. Some of you guys, no, kailangan mo mahalin at tanggapin yung sarili mo. Or kailangan mo alagaan yung sarili mo dito. Kasi isa sa nagbibigay ng negativities dito yung mga kung ano-ano yung iniisip mo. At kumbaga, may iwasan mo yung mangutang na mangutang, ha? Kung alam mong maiipit ka doon, wag mo nang gawin pa. There's a Queen of Swords. No, clear mo yung boundaries mo. No, kailangan mo nang lumaylo, no, sa mga unhealthy situation at the same time, unhealthy people. No? And there's a tower moment for major changes. Magiging maayos yung kalusugan mo. Basta umiwas ka lang sa mga tao magbibigay stress sa'yo. At the same time, no, meron ka dito, maaaring magbuntis ka. No, there's something an offer with a blessing with a God na maaaring maging maganda na ang situation mo at kalusugan mo. Maging mahinahon ka lang sa magbibigay stress at depression sa'yo. Stress and anxieties, depressions, no? Overthinking and being paranoid. Alisin mo yan, nagbibigay dyan.
ng kaguluhan sa utak mo. So let's proceed tayo with the magical fairy messages and advices and of course, sa pick a card yes or no. No? Mag-isip ka ng question mo, kung anong gusto mo itanong. Pipili ka ng sagot dito with a 1, 2, or 3. Comment down below, guys, kung ano yung magsisilbing number na gusto mong piliin, no? Kung ano yung magiging sagot doon sa tanong mo. No, guys? Let's see. What is the magical fairy messages represent what? Angel Spirit, let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages represent what. And there's a marriage. Some of you ikakasal. No, some of you magkakaroon talaga ng higher level commitment. And there's a practice. No, practice, practice, practice makes perfect. Charis. Na kailangan mo enhance your ability and polish your skills. And new home. Magkakaroon ka ng bagong bahay. No? Moving for a right direction for you. Synchronicity is represented with the silence. So, kailangan tahimik ka sa plano at pangarap mo. And because there's something a root. No, may ugat dito ng eksena. No? And there's a success. At magiging matagumpay ka. At magtatagumpay ka talaga. Additional messages. And there's at the same time, there's a prince. Na meron ditong prince, charming or something na mas bata sa person mo. What is the yin and yang oracle card represent what? There's a faith, no? There's a divine intervention, no? Para sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito. And this something self-care. Alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. No? Masyado mo na tinitorture. Or talagang parang kinakawawa yung sarili mo dito. No? Inaabuso. And this something stability with the flow. No? Dadaloy ng magandang kapalaran sa'yo. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a reconciliation. Na meron dito, guys, na maaaring magkabalikan, na magkaroon ng something reconcile pagdating sa pag-ibig and something intuitions. No, gamitin mo ang utak mo kaysa dyan sa puso mo. No, sa madaling salita, huwag kang maging syunga sa pag-ibig. What is an angel's number? Represent what? And there's a 0 to 20 with a act on your idea. No, kumilos ka. Kung ano man yung mga tumatakbo sa isip mo, maging realistic ka. No, maging practical ka. Divine timing is here. You have the benefit of good fortune. And if you use your wise judgment, you can do anything in this place. You can reach new heights. You should act on your potential when you see this pattern. Since what your plan is will grow, you're about to experience a spectacular accents. So see, magiging maganda ang eksena na to at mararamdaman at mararanasan mo ang mga bagay na hindi mo pa naranasan. No po?
Mapapahiyaw at mapapaaw ka sa paaw. Gana. What is the Money Move Oracle deck? And there's a gift. Now you are also gifted. Oh, gifted siya. And kasi sinasabi sa'yo dito, may regalo sa'yo ang ating universe. You will discover new talents that will lead to new opportunities. Na maraming oportunidad na papasok pa sa buhay mo. Kaya maganda ka. Nabuksan mo ang mga kamay mo at tanggapin kung ano man yung mga bagay na pagkakaloob. What is the what lies beneath with the hidden future? Represent with an anger management. So, kailangan mong, kumbaga, maging kalmado at i-balance yung ano mo, yung galit at of course, yung pagiging aggressive mo, no? And this is something the part of the life. Wag, ibig sabihin nito, wag mo unahin yung galit, no? Kailangan mo manatiling kalmado. What is the part of the light? Represent with a compassion. No? Gawin mo yung mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo, yung mga bagay na nakakatulong for you and everyone. I open my heart to the others, extending kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create judgment of connections, healing not only myself but also the world around me. I offer my empathy. I offer my empathy freely, knowing that in the serving others, I grow stronger in love. So see, kumbaga, the more na parang nagsiserve ka with other people, parang lalo mo na napakahalagahan at lalo mo minamahal yung sarili mo. At lalo mo pinauunlad ang buhay mo. And the shadow work represent what? What is a shadow work? Represent what? Represent with a shadow dance, no? Fluidity, movement, and open. When you move shadow, you discover your rhythm, no? Ibig sabihin nito, yung parang anino daw yan, na parang bawat kilos at galaw mo, makikita mo ang yung mga action and decision mo sa buhay. No? Mapagtatanto mo, lahat ng bagay na yan, malalaman mo, makikita mo. So, ibig sabihin dito, maging aware ka sa mga gagawin mong desisyon sa buhay. Huwag kang pala desisyon. No? And there's something clarifying love situation. And of course, this is something divine union. No, kung talaga kayo para sa isa't isa, pagtatagpuin at parang ibabalik kayo ulit, no, para sa isa't isa, no? Kahit paghiwalayin kayo ng pagkakataon, paghiwalayin kayo ng panahon, pagbubuklod din at pagbubuklod din pa rin kayo ng isa't isa, no, ng ating pag-ibig sa ating ama, no? Parang siya mismo ang gagawa ng paraan para magtagpo muli kayo. What is the clarifying for a life situation? And there's something stand strong. Tumayo ka at tumindig ng mas matibay at mas malakas.
Now, with defenses, your shield, find strength in preservation, guarding what matter most. Diba? Kung saan ka mas magpapalakas at kung saan mas magpapatibay ng sarili mo, ng kaalaman mo, no, ng buong pagkatao mo. And this is something be here now, no? Kumbaga, sa sinasabi dito na maging ikaw, parang sinasabi na kung ano man yung katangian at kakayanan mo, kumbaga ngayon na, no, simulan mo na, no, umpisahan mo na, na kumbaga ipakilala ng totoong ikaw, no? Be here now, practice mindful to present in the moment and gain insight. Unti-unti mo na masisilayan, makikita, no? Kung ano ba talagang ibibigay at ipagkakaloob sa'yo ng ating Poong Maykapal. No? Parang unti-unti mo nang makikilala ang sarili mo, bibigyan mo ka ang bagong ikaw. So let's see what is yes or no, pick a card. Let's see, guys. Let's watch this. Pick a card, yes or no. So guys, mag-isip ka na ng tanong. Ito na yung magiging sagot. Start na tayo with the number 1. Okay? Okay, there is something a yes. Sweet satisfaction, good taste, savoring it. So, see? Ibig sabihin dito, mas masarap makamit ang tagumpay, lalong-lalo na kung ito ay pinaghirapan mo at ito ay hinintay mo, no, na makuha mo at makamit mo. Diba? Kumbaga, hintay mo yung tamang pagkakataon na makuha mo yan at talagang ipagkaloob sa iyan. Mas masarap, mas matamis. What is additional messages? And there's a yes again. Connect to the new possibilities, transition smoothly. No? Kumbaga, unti-unti mo nang matatanggap yung mga bagong oportunidad na papasok sa buhay mo. No? Kumbaga, matatanggal yung judgment sa utak at isip mo sa mga bagay na paparating. Mas lalo mo na tinatanggap at sinusurrender lahat ng posibleng makuha at mangyari sa buhay mo. There's a number 2. Let's proceed with the number 3. And there's a yes and again. Valuable experience worth your time profit. Ibig sabihin nito, kumbaga, pahalagahan mo yung bawat karanasan at mga bagay pangyayari, lalo-lalo na yung oras na dumarating at dumadapo sa buhay mo. Tandaan mo, huwag mong sayangin ang panahon at pagkakataon para malasap mo at maramdaman mo ang bawat eksena at bawat bagay na binibigay sa'yo ng ating Poong Maykapal. No, mayroong mga bagay dito na binibigyan ka ng pagkakataon para maranasan mo, maramdaman mo, ma-appreciate mo yung bawat maliliit na bagay na unti-unti mo nang mapauunlad at mapagyayabong. So guys, this is special gabay for the month of May 3 hanggang May 9 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate.
Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.